Kapag may kalinga, may pag-ibig at tunay na pag-aalaga. Alam at ramdam po namin ang inyong mga daing kapag kayo ay nangangailangan ng atensyong medikal. Kaya ang Kalinga Party List ay kilala sa pagsasagawa ng mga medical missions, sa pag-abot sa ating mga senior citizens, sa pagbibigay ng mga free maintenance medicines at vitamins. Kilala rin tayo sa agarang pagbibigay tulong pinansyal para makatulong sa mga gastusin sa ospital. Bilang isang doktor, kasama ang Kalinga Party List, sisiguraduhin po natin walang maiiwang miyembro ng ating pamilya. Sa Kongreso, isusulong po natin ang pagkakaroon ng libreng annual medical check-up sa bawat miyembro ng ating pamilya. Dahil naniniwala po tayo na ang pagkakaroon ng malusog na pamilya ay pundasyon ng masigla at matatag na lipunan. Sama-sama po muli nating ipanalo ang pamilyang Pilipino.
Muling iboto, Kalinga Party List, number seventy-nine. Makikita sa ibabang bahagi ng balota.